Vice Ganda inindorso si Quiboloy. Natatandaan natin na magkaaway dati si Vice Ganda at Quiboloy. Dahil ginawang katatawanan ni Vice ang pastor ng lindol.
Alam mo kung sino lang ang pinakamatinding magiging kalaban ni, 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 ni Cardo?
Sino?
Nako, kabahan ka kay Ka, si Cardo. Ang pinakakalaban ni Cardo, si, feeling ko si, si, si Quiboloy.
Kumaka. Sino?
<laughs> Yung nagpahinto ng lindol. Si Quiboloy lang ang magpapahinto ng probinsyano. Abangan nyo yan. <laughs> Oo. <laughs> So ano, inahamon kita Quiboloy, pahinto mo nga ang probinsyano. <laughs> Napahinto mo pala ang ano eh, lindol eh. Apakayabang nyo pala eh. <laughs> Oo, nailibing na, nakabalik pa. Alam mo kung bakit?
Oo.
May sumigaw ng ista. <laughs> Bigla bumalik.
Oo naman, bakit hindi? Oo, syempre.
Lindol lang yung pina-stop ko, eh dumating pa yung challenge na ipa-stop ko daw yung probinsyano o kaya yung sa EDSA. Kailan mo ba gustong mapa-stop ang probinsyano? Ikaw, magpili ka. Kailan mo gustong i-stop? Isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, apat na buwan? Ikaw, pili ka. Baka sa apat na buwan, hindi lang yung probinsyano may stop. Baka pati yung network mo, stop na yan. Pero yung challenge mong yon, hindi lang ako nakarinig nun, kundi ang Diyos nakarinig nun. So, hindi kita hahatulan. Hihintayin ko na lang kung ano ang kalalabasan <clears throat> ng challenge mo. Na pahintuin yung, sinabi mo, pahintuin ang traffic sa EDSA. Paano kung pahihintuin? Nahinto na. Ang dapat mo, ang dapat mong sinabi, pabilisan. Pabilisan ang traffic. Let traffic flow. E paano kung pahintuin? Nakahinto na nga eh. Naging traffic, naging, naging, naging parking lot na nga ang EDSA eh. Nakahinto na. Paano ko pa pahihintuin ang nakahinto na? Oh. Hindi siguro yon ang, hindi siguro yung right word na sinabi mo. Pabilisin. Oh. Ipabilis ang traffic, ang ipabilis, ang traffic flow ipabilis sa EDSA. Oh, hindi ikaw lang nananalangin yan, tayo lahat nananalangin yan eh. Oh, di, hintayin natin yung challenge mo. Sabi, pahintuin si Probinsyano. Oh, eh, wala naman akong pakialam doon sa Probinsyano yun kung, kung <laughs> ano. Pero dahil challenge mo, hindi ako magsasalita. Uh, but the challenge is accepted. Pero hindi ako magsasalita. Hintayin ko na lang. Okay? Hmm.
Sinara ni Quiboloy ang network ni Vice Ganda bilang ganti. Vice Ganda humingi ng tawad kay Quiboloy. Bumabawi si Vice Ganda kay Quiboloy sa pamamagitan ng pag-endorso ni Vice sa pastor.